Yan, dahil taglamig na, binili ako ng asawa ko ng panibagong long sleeve, no? Ayan po, nine waist pala ito mga nanay, no? Hindi na, hindi ko na yan sinukat doon sa ano, tindahan. Ayaw ko magsukat-sukat mga nanay. Uy. Mm. Ito, na gustong gusto ko itong ano na to. Um, extra small ito. Gustong gusto ko yung kulay niya. I love the color, no? Pink, mm, black, and, and more. <laughs> Yan, so isukat natin mga nanay. Ayan po. So isukat natin. Eh, that's... <laughs> So tanggalin muna natin ang mga tag. Ayan. Tanggalin natin ang mga katsagtsagan. Yan. I like this color too. Maraming ibang kulay doon. May pink. Sabi ko, ayoko na ng pink. Uy, parati na lang pink. Yan, gustong gusto ko tong kulay na ito. Makanan. Mm, mm, mm. Tara, isukat natin. Ito yung unang long sleeve, no? Na gustong gusto ko yung kulay niya. Mm. Tan, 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 tan. Tapos mga nanay, aalis tayo. So ito ang suot natin. Mm. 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 Tapos, mayroon tayong sling bag. I love sling bag, mga nanay. Alright. Pack! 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 <laughs> Mm. Gusto ko yung kulay nito. At ito naman yung pangalawa. Maganda rin pala ang kulay, mga nanay. Oh, uy, bagay din sa akin. Mm, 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 mm. <laughs> Alright, mga nanay. Maganda pala ang kulay. Ta, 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 ta. <laughs> Ah, ito, partneran natin ng bag. Let me see. Oh, pwede rin ganyan. Tosyalis, mga nanay, ang dating, oh. Ha, sino ka? Ah! <laughs> Sling bag pa rin, mga nanay. I love sling bag, no? Mm-hmm. Da, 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 da. Cha, cha, cha. Da, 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 da. Cha, cha, cha. Agoy. Ginoo ko, garaan ni mo, nanay. Ay, o, di ba? Ha? Hmm. Sino ka? Ah? Sino ka? Mm. Cha. Pa. Pa. Mm. Ah. Pak, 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 pak. Mm-hmm. So, magdala tayo ng bag. O, di ba? Mm. Alright. Tapos ganyan mga mami. Tayo-tayo lang tayo dyan. Nag-abang ng tricycle. <laughs> Tricycle na mga kananay, no? Kasi wala tayong pang taxi. O, di ba? O, di ba? Mm, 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 mm. <laughs> Mm. Sling bag na naman tayo mga nanay.
Hmm. Sino siya ang lakas niya kumili? <laughs> Naririnig ko kasi yan kananay naglalaro sa isipan ko. Di ba? Tan, tan, tan. Tan. Ito naman ay small. Pero iba naman ang ano niya, ang uh, style niya mga nanay, no? So small siya, pero ano, maluwang man. Maluwang siya masyado, pero panglamig kasi mga nanay, so gawin natin ang paraan yan. Parang mugwapa. Itakin natin. Ito naman ay small, pero depende kasi yan sa klase, no? Ah. Tadadadang, tadadadang, tadang. Tadadadang, tadang, tadang, tadang. Tadadadang, tadang, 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 ah, tadang, tadang. Um, okay. Magdala rin tayo ng bag. Mm. Siyempre mga kananay, pag tayo ialis, magdala talaga tayo ng bag. Lalagyan ng ano dyan. Ano ba lagay dyan? Bring home. <laughs> Bring home, bring home. Oh, sino ka dyan? Mm. Pa, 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 pa. <laughs> Maganda mga kananay pag ganyan lang mo. Pasimple lang ang dating ba? Pero naka-bring home na di ay ito upuan. Crispy pata. <laughs> Galing sa ano, galing sa party. Alright. O, mag-abang ka ng tricycle dyan. Mm. Baka makachamba ka, hindi ka na pamasahiin, makalibre ka. Sino ka? Ang galing mo. Kung hiling, sino ka? Joke lang yung mga nanay, ha? Mm-hmm. So, ganyan lang. Uwi ako ng Pinas, mga nanay. Ganyan ako. Pa, pa. Ah. <laughs> Alright, yun na yun. Tatlo lang ang binili ng Daddy Tim, no? Tatlo lang. Dagdagan pa niya ito. Dapat sana mga kananay ay bibili ako ng bag. Sabi ko, kabibili lang. Wag na lang. Mm-mm. Pem, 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 pem. <laughs> Everyone, kumusta po sa inyong lahat? Magandang gabi, magandang araw po sa inyo. Pasensya na po kan- kayo mga kananay nang dahil, di ba kagabi sabi ko mag-live ako kay ng umaga, you know, kinabukasan. Hindi ako nakapag-live mga kananay nang dahil sumama ang pakiramdam ko talaga. Um, pumunta ako ng doktor at nagpa-check up ako mga kananay. Hindi, hindi ako nilagnat. Pala mga kananay, kaya pala itong sipon ko according to the doctor, yung sipon ko mag two weeks na mga kananay kasi nga pala, they find out mga kananay na mayroon pala akong sinus infection. Agoy. May infection, infection na ngayon kananay, mga sinus-sinus. Noong una wala man, ay, nawala na talaga. So, <clears throat> dumaan kami sa tindahan at may nakita naman ako doong mga damit, mga kananay, no? Para kay Mateo. So, umano, kumuha na rin kami kaagad mga kananay. Dinagdagan ko ang damit ni Mateo na pang winter. Mm-hmm.
Kasi parang marami siyang palit-palitan ba, hindi pa balik-balik yung damit ng anak ko. Mm-hmm. Siyempre nanay tayo, asikasuhin talaga natin ang anak natin mga nanay, no, di ba? So ayan po ang long sleeve ng Mateo. Ang gagawin ko dito mga kananay, yung may collar na t-shirt, pailaliman ko. So maganda siya tingnan kananay, may collar siya dito, di ba? Parang good looking mga kananay, no? And I like this color. Mm-hmm. <clears throat> So ito pa. <clears throat> Kaya pala hindi umaling-galing yung sipon ko. <laughs> Meron pala akong infection. Sinus infection. Mm. Social na itong ano ko ngayon mga kananay, yung sinus ko. Mm. Martina. So ito rin mga kananay, the same. Maganda siya, no? Maganda ang kulay. Mm-mm. Kasi labhan ko itong mga kananay, no? <coughs> Kumuha rin ako ng, ng red. Ayan. So it's all about Mateo mga kananay. Um, meron din siya iba pang binili. So doon na binuksan na niya. Bata na lang araw-araw, halos araw-araw may bago siya. Laruan man. <coughs> Naglalaro lang naman kasi yan mga kananay, hindi nag... At pumunta pa pala kami kanina sa ano, nag... Laro sana siya ng bowling, tapos may nagpa-reserve man mga kananay. Uy, sabi ko, balik na lang kayo dito. Mm-mm, kasi puno. So ito mga kananay, gusto-gusto ko yung kulay niya, no? Mm. So pag winter din ito. Mm. Alam niyo mga kananay, pag ang lalaki talaga, no, dito, ang lalaki, kunti lang talagang pagpipilian. Ay, ito lang pala, apat yung binili namin. Sinauli ko pala yung isa. Ah, meron. Ah, pinauli ko pala yung isa. Tapos binili rin namin siya ng, ano, mga nanay. Mm. Um, pang ano niya, pagtulog niya. Pagtulog niya. Mm-mm. So, kailangan talaga na ang Matthew ko mga kananay ay meron talaga siyang damit parati na ano. Inaasikaso talaga yan namin mga kananay. Uy, lalo na tayo mga nanay. Ay, ginoo ko ako pa mga nanay. Mm. Diyos ka. Malambot ang ano niya mga kananay, yung tela niya. Mm-hmm. Okay. So ito, pajamas niya, pagtulog. Kasi nga, tingginaw na nga mga kananay. Tsaka ito, malambot. Maganda sa ano, maganda sa balat. Mm-mm. Tapos, ito pa. Puro ito kay Matthew. Yun na nga, yung iba, binuksan na niya doon. Nandoon na mga kananay, nag, nag-drawing na siya. Binili ko siya ng box para sa mga drawing niya mga nanay. Kay sus, Maria Joseph, mga nanay. Nagkalat-kalat mga nanay. Oy!
Makonsumisyon ko pag ano, pag, siyempre pag nagliligpit tayo mga kananay, nagkalat mga kananay, ay sus, mayroon naman yan siyang boxes, pero iwan ko. So, binili ko siya ulit. Sabi ko, pagkatapos mong mag-drawing, dito mo ilalagay Mm-mm, yung drawing mo. Ayan, so, nilagay na niya sa box niya mga kananay. Kasi, parang hindi magkalat. Hindi rin naman biro mag, maglilinis mga kananay na hindi mo alam kung, ito naman siya mga kananay, blue, na hindi mo alam kung alin ang unahin mo. Sus Maria. Malambot ito sa balat. Gustong gusto niya ito. Mm-hmm. Ito ang pinakalas niya. Makapal itong panglas niya mga nanay. Mm-hmm. Pero alam niyo ba mga nanay, sus, talaga, pag marami kang anak, paano na lang kung marami kang anak? Kasi ito palang mga kananay nako. Nanganga na tayo sa ano, babayaran natin. Para sa amin, kasi di naman kami mayaman. Eh. Tamang-tama lang naman na makabili ng pagkain mga kananay. Pangangailangan. Mm-mm. Kumakayod din kami mga kananay para ding, para ding mabuhay. <laughs> Mabili yung pangangailangan natin. Sus, kahirap man itong ano nila mga nanay. Uy, hindi mo alam kung paggamit ba talaga o hindi. So, ito na po, no? At saka si Daddy Tim, bumili siya ng medyas kasi panglamig nga mga nanay. Medyo makapal itong medyas na ito. Mas makapal pa sa mukha ko. <laughs> Tapos ko, magunting ko talaga itong... Alright. Sus, Ginoo ko. Alam niyo mga ngay- ngayon mga nanay, mahal na talaga lahat na bilihin. Tayo na lang ang minura. <laughs> Maganda yung socks niya, makapal oh. Tatlong pair pala ito. Mm. Yan ang pinili niya. Ayan, so lalabhan ko yan mga kananay. Ilagay natin sa washing machine. Saka ito yung sa anak ko. Oh, ito lang. So meron na naman siyang bago. Noong nakaraan, meron siyang bago mga kananay. So ngayon meron naman siyang bago. Kailangan talaga yung anak natin, asikasuhin talaga natin kasi love na love natin yun eh.